Andi dito po tayo ngayon sa pwesto ng Alden Richards ng baksakan ng mga gulay dito sa ating palengke. Ayan po. Napakarami pong gulay ni Alden. Alamin po natin ang kanyang mga asking price ngayong araw na ito. Napakasipag po ng taong to. Good morning, Sir Alden. Alden, narinig ko sa mga suki mo ang tawag sa iyo, Pogi. Talagang nararapat kang tawagin Alden Richards ng baksakan. Napakarami mong pechay, pati mustasa na dating. Oh. Saan galing ba yan?
Laur po, Laur.
Laur. Ano, kadami. Alamin natin yung asking price. Alden, magkano yung pechay natin ngayon?
20 po.
Eh, yung mustasa?
Parehas lang po, 20.
20 rin parehos. Itong ano natin, itong sigarilyas, 70.
70 po yung asking ko. Asking lang po.
Asking, bumaba din.
Aba.
May nakita akong hagod dyan eh. Magkano yung hagod natin?
20 po, 20.
20. Yung pipinong bakla.
Bago lang, boss. 300 po yung
O, 300. Eh, yung sinpanigang mo?
20 lang po yung asking ko.
20. Napakamura. At meron din siyang talong. Alden, anong talong yon?
Propelica po.
Propelica, magkano?
30 po yung asking.
30. Yan, itong batang to, yayaman to, mga ilang linggo lang, mayaman na. Huwag mo nang papuntahin dito sila, ano, sila Alfred, pati sila Rosa, no? Ikaw na lang magtinda, no? Napakadami mong suki.
Ilan ba yung gabi namin?
Salamat, Sir Alden Richards ng Baksakan. Ang peso niya po, nasa gitna lang po. Kinukunan po talaga natin ng profile yung ano niya dahil ang tawag pala sa kanya dito, Alden Pogi. Yan. Thank you. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kumahal, sa ating po mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa mga kaibigan at masisipag nating farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan dito sa Baksakan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay January 29, araw po ng Lunes at isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pag-update sa mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan.
Samahan niyo po ulit ako sa ating mga kaibigan kasamahan sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price sa araw nito. Tandaan niyo po, ang itatanong lang natin ay ang kanilang mga asking price. Hindi pa po yan ang final prices. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe to my channel para naka-update po tayo sa lahat ng mga bagong presyo ng ating baksakan. Tandaan niyo po rin, ang ating mga gulay ay araw-araw nagbabago ang kanilang mga presyo. Kaya subscribe na po tayo at samahan niyo na po ako mag-update. Ito kay Jane Tisay. Magaganda yung kamatis ni Jane.
Siyempre,
Saan galing to?
sa Panto, Aliaga.
Oh, Aliaga, kanino yan?
Kay Ate Janet.
Oh, Madam Janet, kagaganda ng kamatis mo.
Shout out ka mo kay Ate Janet. Are, nag-asking ako ng 70 pero ala pang dumampot.
Shoutout sa iyo. Oh, 70 talagang mahal kasi ang kamatis ngayon.
Oh, pero ayaw pang dumampot. Ala pang dumampot.
Nananatiling mahal ang ating kamatis. Etong ganito natin murado.
Ayan, nag-asking ako ng 20.
20, mura ang talong. Ang okra,
Nag-asking ako ng 35.
mura din. Eh yung ano natin, Sophia,
Kaya 35.
35, yan. Maraming salamat, Madam Jane Tisay.
Sige po.
Isa sa maganda Tisay na sakadora dito sa ating baksakan. Yan, andito na po ulit ang ating Ate Baby. Matagal din natin din nakasama.
2 days lang.
At matagal na yung 2 days. 2 days nga kasi napakatagal na yun. Ate Baby, anong kanto? Ang palaya?
Mestiza.
Mistisa, magkano ang mistisa natin ngayon?
Ang asking ko ay 70.
70. Medyo angat pa rin. Mataas pa rin ang ating ampalaya.
Asking lang yun.
Asking lang yon.
Wala nga ako, kaya ligaw.
O, liga. Eh, yung berry natin itong sitaw.
130 asking.
Ano ba to? Mega?
Mega.
Mega, 130. Etong ano?
Ayan, 120 ko lang binibigay yan sa Bulacan.
Ano ba yan? Bulacan. 120 ang Bulacan, 130 ang Mega. Mariposa.
Mariposa eh, 80.
80, mas mababa ang Mariposa. Eh, yung okra mo?
45 natin.
45. Eh, yung kamatis natin, tiyak mataas pa rin.
Eh, kamatis na dyan ang maganda eh, 70 lang.
70. Yan, ang nananatili Ate Baby mataas na presyo ngayon yung ating kamatis, ano?
80, maganda.
Okay. Salamat, Ate Baby. Nagbakasyon itong matagal eh. Ayan, meron tayong kagulay na bumibili kay Ate Baby. Good morning, sir! Kagulay natin yan, nasuki ni Ate Baby.
Dito, magaganda yung talong dito ni Madam Lilibet. Meron din siyang patolang palikpik. Alamin natin yung presyo ng dalawang ito. Good morning, Madam Marinela. Marinela, magkano yung mucho natin ngayon? Asking price.
35 po. 35 po, asking.
Okay.
Hello!
Yan. Asking price niya ng mucho, 35. Kagaganda ng kanyang mga mucho. Alamin din natin itong maganda niyang patolang palikpik. Itong patolang palikpik mo.
25 po.
25 nakamura. Asking price. Asking price natin ng siling Taiwan.
150 po.
150. Nananatiling mataas ang ating siling Taiwan. Ano nga po to? Gapang?
Balag po.
Magkano yan?
100.
100. Yan. Kaganda ng ating sakadora. Si Marinela. Dito sa Tokayong Dante natin, oh. Kagaganda ng kanyang kamatis, eh. Tokayo, saan galing kamatis natin?
Gabaldon to kayo.
Gabaldon. Mahal pa rin ang kamatis natin. 80. Napakamahal pa rin talaga ng ating kamatis. Kaya yon sa mga farmers natin yan. Pagbigyan lang natin. Maganda ang presyo ng ating kamatis. To kaya sa iba yung kalamansi na yan, magkano yung kalamansi? Ayan, good. Diyan, magkano yung kalamansi mo? 1-2. Medyo mahal pa rin. Eh, yung patola mo, ano, finish.
Tandaan.
Sandaan.
Yun ang ba tayo, no?
Si Ate Sally merong sibuyas na pula. Ate Sally, may sibuyas na pula ka. Saan galing yun?
Sa Quezon po, Quezon, Aliaga.
Quezon. Magkano yung ganun natin?
Ha?
Magkano? Asking price.
600, eh, 650 po ka ako eh. Ayaw naman
650 pero nailalabas mo na mas mababa, ano?
Tawad lang 60.
60, 600, tinatawaran.
600.
Pero ano itong kalabasa mo na ito? Miracle ba to?
Suprema yan na reject.
Ah, Suprema Midget. Magkano kaya isang ano? Isang kilo magkano?
10. Kaya lang, ang ayan, 8.
Ah, 10 isang kilo. Yan, meron din siyang ano, upo. Ate Sally, yung upo mo, balag ba yan?
Hindi ah, gapang yan.
Ay, gapang. Ah, magkano yung gapang natin?
150 ko tinuturingan.
Magkano?
150.
150. Yan nasa nagtatanong ng upo na gapang, 150.
Pero yung maganda mas mahal. Mga gapang lang yung maliliit yan.
Eh, yung magaganda ng ganun.
300 na yan.
300. Eh, yung ano natin, panigang.
20 ko po turing dyan.
25. Ah.
Baka 20 lang yan.
Eh, yung mga kamatis mo.
Eh, yung pa 70 ka ako, 65 ang tawad.
Oh, mahal pa rin yung kamatis natin, eh, no?
Gapang ko yung gapang. Hindi balag yun.
Oh. Salamat, Ate Sally.
Mukhang dito kay Madam Tony, tanungin natin yung mais niya. Dilaw yata to puti. Madam, ano to? Dilaw o puti? Ito puti. Magkano po yung puti natin? Asking price.
30 po.
30. Yung dilaw. Maganda ni Madam Tony.
Oo, lakasan niyo ano po?
Ah, maganda ka talaga ka ako.
Malabo lang po yung camera ng cellphone mo.
Ah. <laughs> Malabo na nga, maganda pa rin eh.
Di ba, boss?
Lalo na pag luminaw.
Oh, narinig niyo yan, ha?
Oh. Anong kamote to?
Naman yung suot lang orange po.
Orange. Magkano?
445 po.
40.
Siguro, ng mga 16 years old, maganda.
Sa tangkad, wala ka masabi. Perfect ang tangkad.
Vital statistic.
Yung vital is perfect din.
34.
Oo, 34.
Ha?
34.
24, 24, 36.
Wow!
Oh, yun.
Perfect!
Perfect. Perfect pang sinabi nun. Tapos, sa mukha. Ano masasabi mo sa mukha?
Sa mga sa 100%, 99.89.
Oh, tingnan mo. Muntik pa maging 100. <laughs> Ibig sabihin maganda. Panlaban ng binibining Cabanatuan yan eh. No?
Binibining ano yan?
Ano?
Miss Universe.
Ah, Miss Universe. Binibining Miss Universe.
And I, thank you.
Okay. Kaganda na. Salamat, Madam Tony. Dito kay Sir Bunny, tanungin natin yung presyo ng ano, Supremang malaki. Sir Bunny, magkano ngayon kilo ng Suprema natin?
18, 17.
18, parang edad lang ni Sir Bunny. Eh, yung luya natin good na good.
Nagod yung malalaki.
Oo.
Galing tita.
Kaganda naman, ang kaganda naman ng titang tinatawag mo. Batang bata. Eh, yung pipino, ay pipino tuloy, namali tuloy ako yung patolang finish.
25, 30.
25. Eh, yung pilpik,
Palikpik, 40, 30.
40. Salamat, Sir Bunny Pogi. Ah, Pogi yan. Dito kay Sir Ading. Kay Madam Cha. Sa pwesto tayo ni Madam Cha. Sir Ading, tanong ko na lang yung mga presyo ni, ano, ni Madam Cha. Ito. Istorbe ko. Madam Cha, good morning po. Ano ba ito ang palaya mo itong ano, maliliit?
Mestizo po, lumang puno.
Mistisa. Alimang puno, magkano po nga isang bundle? Asking price.
400 po.
400. Yung sa lasuna po natin sibuyas nito.
20 po.
20. Sa talong natin bilog.
25 po.
25. Eh yung ano natin, yung bonito natin ang palaya.
70 po.
70. Yan. Maraming salamat po, Madam Cha. Kagaganda ng lahi ni Madam Cha. Oh. Para po sa nagpapa-update sa akin ng money araw-araw. Ito po, inaaraw-araw ko po ang ating Mr. Money dito kasi siya lang po nagtitinda ng money. Boss, magkano na money per kilo?
Per kilo, 80 pa rin.
85. Napakamura lang oh.
80.
Eh, yung beret natin?
Berat natin, 200.
200.
Berat Indian,
Indian mango, 200. Eh, yung ano to, itong malalaking kalabaw.
Ayan yung kalabaw. Ang per kilo lang natin yan, bandi lang 700.
700, ayun, no? Bali, 70, ganun.
No, 70.
Okay.
Sige mami, tatabi ko na lang.
Ere, yung sampalok. Magkano madami sampalok natin ngayon?
Asking po, 170.
170. Eh, labong natin.
50 po.
50. Mahal pa rin, ano? Wala kasi makuha, no?
Ala na po.
Pag tag-init talaga, wala, no? Pag tagulan, marami.
Pagtagulan po, napakarami po. May 100 bundle po, napakamura naman po.
Napakamura naman. Oo. Eh, yung ganito natin talong, ano ba talong? Ay, talong kamote. Taiwan Sea?
33 po.
30, Taiwan Sea ba to? 33.
34 po, pinakamagandang benta.
Yan, 34. Salamat. Dito napakaraming kalamansi ni Ate Marita. 1-3, good na good. Medyo umangat na po yung presyo ng kalamansi natin, 1-3. Dito sa pwesto ni Ate Bunso, alamin natin presyo ng kanyang pipinong puti. Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, magkano yung pipinong puti natin ngayon?
Ito ngayon, wala pang tawad, 25 ako.
Oh, turing niya 25 eh.
Kahapon, 30 lang ako nabibili.
Okay. Anong talong to?
Talong ang tawad, 30.
Anong talong to? 30. Eh, yung paano natin, siling sultan? 50. Sa Taiwan natin.
Taiwan,
Mahal pa rin yung Taiwan, ano? 150 pa rin. Sa panigang, 20 yan, mura.
panigang, 20.
Salamat. Okay. Dito sa pwesto ni Best Friend Ambet ko, may mga sibuyas na local na puti. Marami po kasing sibuyas na local na puti ngayon eh. Alamin natin yung presyo niya. Best friend, magkano yung sibuyas na local natin puti? Magkano yung puti natin ngayon?
Te, 280 na, tutuloy sa'yo.
Mura pa rin, ano?
Mababa.
Eh, yung pula.
Wala nga eh, matumal.
Eh, bet, 12 na lang daw yung kukunin.
Magkano naman yun? Magkano yung pula natin?
Wala. 860.
8, 860.
12, eto, dito ba?
Ere, meron din siyang puso
Ayaw, 12 na lang daw. Ayaw mo ba dito, boss?
Ito, maganda naman ito.
Pinakapaibabaw.
mapagmahal. Itong puso mo.
Tusok 15.
Ito ang tiyak na mahal, eh, no?
Ilan isosoli ko?
Yung siling Taiwan ang mahal, ano? Magkano?
150 nga ang gusto.
Oh, talaga, 150 yan. Mahal talaga ngayon ang ating pusong
Eh, hindi ba binayaran?
Bakit pa?
ang ating siling Taiwan.
Basa ba? Ba't basa?
Dito kay Elaine, tanong natin yung magaganda niya sigarilyas. Pati patolang palikpik. Elaine, magkano yung patolang palikpik mo? 38. Yung ano natin, sigarilyas. Sigarilyas.
60 po.
60. Mura pa rin. Eh. Kagaganda ng sigarilyas. Eh. Ito sa kaibigan ko, tanong natin yung kanyang kalamansi. Mataas ang kalamansi. Magkano yung kalamansi natin ngayon? Na good. Yan o, tumataas. 1, 2. Eh, sa palok na ganito. 300 oh, isang bundle oh. Taramindo. Oh. Kahit saan po tayo magpunta, meron talagang mga local na sibuyas na puti. Madami po. Madam, magkano ngayon Ate Agnes yung ano natin, yung sibuyas na local na puti, isang sako, isang buriki. Oh, napakamura po. Napakaganda pa at napakatigas. Ano? Ito po yan ha, kay Madam Agnes. Ito. Verde. Anong sitaw to, Ate Peli? Anong sitaw yan? Negros ba? Magkano yan? 122. Eh, yung mais natin dilaw ngayon?
220 lang.
220. Ano to? Bawang na kanso? 680 kanso. Eh, yung papaya? 100. Yan. Ito, kay Jenny. Meron din sibuyas na puti ha. Iba pa yung kahapon na nakuna natin ng mga video ha. Jenny, magkano na yung sibuyas natin puti? Local.
Local po, 300 hanggang 280.
Oh. Yo, 280. Eh, yung pula natin.
630 po.
630. Ayan po. Mga asking price ko yun ha. Napakarami ng ano natin na sibuyas na local ano. Mukhang wala ako nakikitang imported ngayon ano. Wala tayong nakikitang imported. Salamat, Ma'am Jenny. Isa po sa maganda natin tindera dito. Tandaan niyo po ang kasagsagan ng dating ng mga gulay dito sa ating baksakan. Bandang alas 10, alas 11 po. Marami pong gulay ang dumadating dito. Mula Lunes hanggang ano po to, hanggang Linggo. Araw-araw. Dito kay Boss J, tanungin natin yung presyo ng mga gulay bago. Good morning, Boss J. Boss J, magkano na yung repolyo natin ngayon? Asking price.
220 po. Asking.
220, asking. Eh, yung ating pechay.
Peche po, 25 kilo.
Pechay Bagyo. Eh, yung patatas.
Patatas po, 680.
Labanos.
Labanos po, 100.
Yung lemon natin.
Lemon, 80.
Yan. Salamat, Boss J.
Ayan, may nakita pa tayong labong dito. Alamin natin yung labong. Magkano kaya? Madam, magkano yung labong natin ngayon? Oh, 450 talaga mahal. Dahil kasi hindi panahon, kaya mahal. Ayan, ganito kamote natin. Ano ba to? Ube? Ay, puti. Magkano yung puti? 150. Ayan, sa nagtatanong ng saba, oh. May saba pala dito. Magkano yung ganyan saba? 20. Ikaw ba, kunyari may magbabaksak ng saba, tatanggapin mo? Depende. Hindi, oh. May pinagkukunan ka na, no? Yan, ayan. Ito, 20, isang kilo ng saba. Salamat. Luyang dilaw. Mama, ano lang magkano yung luyang dilaw natin ngayon? Ha? 400. Eh, yung luyang good?
Yung pinakamaganda po, 65, 70.
Oo. 65, 70. Eh, sinibuyas natin?
90.
90. Ito, ano ba ito? Ube ba? Ube kamote, magkano po yung gano'n? 400. Ayun, ang palaya, 75 mistisa. Narinig natin kay Ate Malo. Ate Malo, magkano yung puso mo?
Puso ko po, 160 po yung puso ko.
Oh, yung tinda yun na, hindi yung puso mo talaga, yung gulay yun ha. Ayun, sigarilyas mo.
Sigarilyas po, 50 po.
50, ayan, salamat. 500. Mababa ngayon ang sigarilyas. Sa mga kaibigan natin farmers na gusto magbaksak ng gulay dito, bago nyo ibaksak po, kailangan po makausap nyo muna ng personal ang ating mga sakadora-sakadoro upang magkasundo kayo ng mga sakadora sa inyong mga presyo. Yan, kapogi ng ano. Rosel, anong talong yun?
Alin po ba?
Ayun.
Fortuner po, tsaka
Magkano yung Fortuner natin ngayon?
35, 30.
35. Eh, yung talbos natin ng sili. 50, napakamura. Yan po si Madam Rochelle, isa sa pinakamaganda pong sakadora para sa akin dito sa Baksakan. Etong palikpik mong patola. 30. Salamat. Ayan po, ang daming kalamansi pero nagsisimula na pong tumaas yung kalamansi natin. Dito tanong natin carrots. Ay, boss, magkano yung carrots natin ngayon? Isang bundle.
Karat,
Oh, 250. Eh, yung celery natin per kilo, magkano?
celery 80.
Salix.
Balik 80.
80. Yan. Sa cauliflower.
Broccoli 70.
770. Okay, kalaki ng katawan nitong batang to. Lalaki pa to. Ay, sa sayote natin pala.
Sayote po. Ano?
30. Naggi-gym ka ba? Tingnan mo, no? Naggi-gym pala, kaya pala pumoporma yung katawan nito. Mga isang taon pa, malaki na. Dito kay Madam Agnes, tanong natin bawang niya. Good morning, Madam Agnes. Magkano yung ano natin ngayon, super weight na bawang mo ngayon? 70. Medyo balita ko, tataas yung bawang, eh, no? Eh, yung kanso natin, 670. Pero ngayon, marami tayong local na sibuyas na puti. Wala yata tayong imported, no? Sana ito yung tangkilikin ng ating mamimili, ha? Katulad dito, si Madam ano, ang daming sibuyas na puti. Magkano yung local natin ngayon? O, tingnan mo, napakamura. Sana iwas muna tayo sa imported. Saka yan, 10 kilo, ano? Eh, yung pula natin, magkano? 650, yan. Maraming salamat po. Ano, napakadami niya pong super local na sibuyas natin, no? Masarap kasi at malasa yung ano natin sibuyas na Tagalog na ganito kaysa po sa imported. Ayan po mga kapalengke, ang ating araw ng Lunes, ang ating asking price update, yung tinatawag natin mga asking lang po, hindi pa po yan ang final prices natin. Nananatili pong mataas ang ating kamatis, siling Taiwan, at yung ibang gulay naman medyo mababa pa rin po. Lalo na po yung ating local na sibuyas na puti. Napakarami po, napakaganda ng sibuyas natin puti. Sana po tangkilikin po natin yung mga sa magsasaka nating sibuyas na yan. Yung ating pechay, pati mustasa, napakamura din po. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Araw-araw po tayo nag-update ng presyo ng mga gulay. Maulit man natin sa iba natin mga sakadora at sakadoro. At least, ang mahalaga po, meron po tayong idea kung magkano ang presyo ng ating mga gulay ngayon sa baksakan. Hindi po tayo pupunta dito nang wala po tayong alam o idea kung magkano ang presyo ngayong araw na ito. See you po again tomorrow. Ingat po tayo pag tayo mangangalakal dito. God bless us all po. Bye-bye.